Dumalaw po kami dito sa aming kaibigan. Ayan, si Manong Carding. At yan, ang daming bunga ng mangga. Ayan, oh. Ayan yung mga mangga nila. Ayan, at syempre, kami nanghingi ng kanilang mangga. Ayan. Ayan, oh. Indian mango. Ang dami pong puno ng mangga dito. 10 po yata yung puno ng mangga. Ayan. At kami mangunguha ng mangga. Ayan, oh, sarap. Lalagyan natin ng bagoong alamang. Ayan, yung ating mga manggang kukunin. Ayun, meron pa dun. Manggang piko naman yun. Ito, Indian mango po to. Ayan, buhay probinsya pa rin po tayo. Andito pa rin po tayo sa San Fabian. Ayan. Ang ating mga ganap pag nasa probinsya. Ayan. Mamimitas ng mga mangga at langka. Ayan. Ayun, si Manong Carding.